Sa panahon po ngayon, isa sa mga banta sa ating kalusugan na dapat po nating pagtuunan ng pansin ay ang kondisyon na tinatawag na dyslipidemia. Ito ay isang kalagayan kung saan ang mga antas ng mga lipid o taba sa dugo ay wala sa normal nitong estado.
Kaya naman para bigyan po tayo ng malawak na kaalaman tungkol sa kondisyon na ito, ay makakapanayam po natin ang cardiologist na si Dr. Ella Santos. Magandang umaga po, Doktora. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga.
Okay, Doc Ella, good morning po. Diane at Audrey po ito. Doc, para po sa ating mga viewers na hindi pa po pamilyar sa dyslipidemia, maaari niyo po bang ipaliwanag po sa amin kung ano po ito?
Magandang tanong yan. So, pagka kumukuha tayo ng lipid profile, so familiar tayo na pagka nag-order ang doktor ng lipid profile, tandaan po natin na ang nakukuhang total cholesterol sa ating lipid profile, tatlong laman yan. So, ang total cholesterol, meron siyang good cholesterol or HDL cholesterol, high density lipoprotein. Meron siyang bad cholesterol, LDL cholesterol, gusto ko pong tinatawag na lechon de leche para tandang-tanda natin. At ang ikatlong component, triglycerides. Yung triglycerides, yan yung taba na nakukuha natin sa mga kinakain nating asukal, gaya ng dessert, ice cream, iced tea, 3-in-1 coffee, gaya ng tinapay, pasta, patatas, at saka kanin. Ang pinaka nakakatakot dito sa tatlong component na to, ang LDL or bad cholesterol, lechon de leche. So nakukuha natin yan sa mga animal fat. Ito yung baboy, baka at prito. Lalo na ngayong magiging ber months na, September. So yung mga paborito natin kinakain sa Pasko, kare-kare, lechon de leche. Yang LDL na yan, yan yung nagbabara sa ugat natin. Pagka yung ugat na pinili niyang barhan sa utak, stroke yan. Pagka yung ugat na pinili niyang barhan sa puso, yan ang heart attack. So nakakatakot itong si LDL cholesterol or bad cholesterol. Yan ang dyslipidemia. Pag mataas ang LDL bad cholesterol o triglycerides, o kung mababa ang HDL good cholesterol, dyslipidemia ang tinatawag natin dyan.
Okay, medyo nagigilty ako, Doktora, sa mga binabanggit mong pagkain dahil parte ako ng mga kababayan natin na kumakain madalas ng mga ganyang matatabang pagkain.
Kasama ka sa LDL Club.
Kaya nga eh.
<laughs> Mahilig sa mga taba-taba.
Lalo na ngayon, Papa Ber months na, no?
Oo nga.
Mahirap yan.
Pero Doktora,
Oo, lalo na breakfast din, di ba? Yung mga sinangag natin, na pinirito yung bawang, tapos nilagay, ang kasama pa po, tocino, at saka longganisa.
Naku!
Yan ang mga kinakatakutan natin.
Ay nako. Pero doktora, ito po katanungan. Paano po matutukoy ang normal na antas ng kolesterol at paano natin po ito maring mapanatili na nasa normal level?
So magandang tanong din yan. Importanteng-importante na bumalik sa doktor at magpa-check up. So ang cholesterol kasi, ang nakakatakot sa kanya, wala siyang simptomas, hindi gaya ng high blood. Ang high blood, pag mataas ang presyon, sumasakit ang batok, nanlalabo yung paningin, o masakit ang ulo. Ang problema sa cholesterol, by the time nag-manifest siya, ibig sabihin, kung yung cholesterol na nag-deposit sa ugat, sa utak o kaya sa puso, naisip matanggal at mag-travel at magbara ng ugat, yun na po yung stroke at heart attack. Kaya ang nakakatakot sa cholesterol, by the time makita natin siya o magkasintomas, medyo late na. Kaya importanteng-importanteng magpunta sa doktor, magpa-check up para malaman natin kung ang cholesterol level ba natin nasa sapat ayon sa edad natin.
So how frequent dapat kaming magpa-check ng aming lipid profile, Doktora?
Magandang tanong din yan. So usually ang recommendation natin once a year sa executive check-up. Pero once nakita na meron tayong dyslipidemia, ang recommendation kada 3-4 na buwan or quarterly, nagpapatingin tayo sa doktor. Dahil kinakailangan maipababa yung dyslipidemia na yan o yung bad cholesterol na yan. Marami tayong ways to be able to lower bad cholesterol, no? Diet, lifestyle, at kung hindi na kinakayanan, mga gamot.
Ayun.
Okay. Doktora, ano po ba yung normal cholesterol level at sa paanong paraan nakakaapekto po itong lipidemia?
Dyslipidemia.
Mm-hmm.
Dyslipidemia.
Ayan.
<laughs> Alright.
Sa ating kalusugan, kasi yung prompter natin eh, wala sa ayos.
So, ang normal po na mahirap talaga, <laughs> mahirap talagang i-pronounce. So, ang normal na cholesterol level, total cholesterol po, dapat less than 200. Pero ulit, ang total cholesterol, composed of 3 yan. So, hindi natin pinapatulan ang total cholesterol. Ang pinapatulan natin, yung mga components. Yung HDL, pag masyadong mababa, at ang mababa na HDL sa mga babae, less than 50 milligrams per deciliter. Sa mga lalaki, less than 40 milligrams per deciliter. Yun, kinakailangan nating pataasin. At ang pagpataas ng good cholesterol, diet at exercise lamang. Ibig sabihin, kakain tayo ng mga pagkain na matataba gaya ng Taba ng tiyan ng bangus, mga isda na matataba gaya ng salmon, nuts, maganda rin, pampataas ng good cholesterol. Pagka naninigarilyo tayo, bumababa ang good cholesterol. So, pagka hininto nyo ang paninigarilyo, tataas ang good cholesterol. Exercise, nakakataas din ng good cholesterol. Sa triglycerides, diet alone. Ibig sabihin, pag hininto nyo yung mga carbohydrates, gaya ng kanin, tinapay, binawasan nyo, pasta, patatas, mga dessert, ice cream, ice yung mga donut na favorite natin, bababa ang triglycerides. At ang LDL o bad cholesterol, ang pinakamagandang pampababa niyan, diet. Iwas siguro sa baboy, baka, at saka masyadong maraming prito. Lalo na yung mga trans fat na pinakaayaw natin, yung nasa chips, yung nasa mga binibili po natin na mga bread, tinapay. Dahil itong trans fat, siya yung pinakapangit na tipo ng LDL cholesterol. So ang numbers na tinitingnan natin sa LDL, nakabase sa individual. Ibig sabihin, depende kung ano yung risk factors natin. Kung may diabetes, mas mababa ang LDL na dapat i-achieve. Kung meron tayong stroke na dati o heart attack, lalong mas mababa pa yung LDL cholesterol na dapat nating i-target. Kaya importanteng importanteng magpunta sa doktor para ma-guide tayo kung ano ang dapat tunay na LDL cholesterol level natin.
Okay, maganda yung mga nabanggit ni Dr. Ella. Siguro importante rin to check yung mga brands na kinokonsume natin. I-check natin yung nutritional value nila. Tsaka minsan binibida nila kung ilang trans fat meron yan, kung mabababa ba yan, di ba?
Yan, oo.
Mga nakikita ko yan, Doktora, sa mga kinokonsumo kong mga pagkain. Pero ito, yung kanin, Dok. Eh, mahilig tayo sa kanin. Paano yan? Anong alternatibo dyan?
So, yung white rice kasi na kinakain natin, dahil white siya, no, milled rice, ang problema sa kanya, madali siyang mag-convert sa triglycerides o asukal. So, ang recommendation natin sana yung mga kaya na kumain ng brown o red rice para kahit papano, ang problema kasi sa mga Pilipino, staple natin yung kanin. Na nanghihinayang tayo sa ulam na walang kanin kasi ang nakakabusog sa atin yung kanin. So sana yung pagkabusog natin, ilabas natin sa mga mas masustansya na option gaya ng brown, red rice, o kaya mas damihan natin yung gulay para ang ikinabubusog natin gulay kaysa yung carbohydrates na nanggagaling lamang sa kanin.
Eh, yung kamote at mais kaya, Dok?
So healthier alternatives lamang ang hinihingi natin.
Di ba may pinag-aaralan ngayon, kamote at mais daw, Dok, alternatibo sa bigas?
Dahil mahal ang bigas.
Oo.
So maganda yung kamote na yan. Kasi yung kamote na yan, root crop. So mas higher in fiber siya. So yan, magandang alternatibo yan. Meron kaming mga pasyente na kinakain nila talbos ng kamote. Yun, kainin mo bago ka kumain ng kung anumang pagkain ng pamilya. Malaking tulong kasi busog ka na bago ka pa magsimula. Tapos, maglo-lose ka pa ng timbang kung meron kang mga extra pounds na kailangan i-lose. Dahil ang ikinabubusog mo, fiber. Na alam natin, bukas o sa makalawa, kung anong kinain mong gulay, ganun din siya ilalabas ng katawan mo. So, hindi siya nadadigest into sugar. So, magandang options yan. Ulit, healthier options lang.
Maganda at healthier option pero mahirap gawin dahil lalo na pag nasanay na yung panlasa mo sa mga karne, no, sa mga taba ng baboy, taba ng o mga manok, mga isda.
Isipin mo na lang yung heat stroke tsaka heart attack, eh, baka maengganyo ka to go healthy, no?
Ayun na nga, tatakutin mo yung sarili mo para sundin mo yung pinapayo ni Doktora.
Oo.
Pero, Doktora, sino po ba yung mga taong mas mataas ang panganib o yung high risk na magkaroon ng kondisyon na ito?
Maganda rin yung tanong dahil yung mga pasyente na kunyari may diabetes, yung mga yan, dahil hindi nila masyadong nararamdaman yung paninikip ng dibdib na senyales na maaring may barang ugat sa puso, higher risk yung mga yan. Kaya silent heart attack ang ikinamamatay ng mga pasyente natin with diabetes. So kung alam mo nang may diabetes ka, patingin sa doktor. Yung mga sedentary lifestyle, yung mga overweight, yung mga medyo malaki po yung tiyan na nangunguna pagka pumapasok sa clinic, tiyan ang unang pumapasok, yung mga yan, higher risk din po yan. Yung elderly, yung mga mas nakakatanda, ang ating mature audience, itong mga ito, higher risk din po yan. Kaya importanteng importante na magpa-check sa doktor dahil higher risk po kayo for dyslipidemia. Lately po, yung mga may chronic kidney disease, yung mga medyo mataas po ang creatinine, itong mga ito, kinakailangan din po regularly magpa-check para sa kanilang cholesterol.
Okay. Sa ngayon po, Doc, ano yung mga pamamaraan ng paggamot para sa mga taong mayroon pong ganitong kondisyon, yung dyslipidemia?
So, ang primary pa rin sa pag-treat ng dyslipidemia o cholesterol, diet at lifestyle modification. So, lahat po ng international recommendations at ang ating local guidelines na I was very lucky to have been part of na pinablish po namin in 2020, diet and lifestyle modifications pa rin. But short of that, kung hindi na po talaga kaya ng diet and lifestyle modifications, meron po tayong mga gamot that is readily available. So ito po, primarily for LDL cholesterol, meron po tayong mga statins that are available.
Kung triglycerides po, again, diet at lifestyle modifications, at HDL, diet and lifestyle modifications. So usually po itong LDL cholesterol ang magiging impetus o ang magiging encouragement para magpa-check po sa doktor para makita kung kinakailangan na po ng gamot para sa LDL or bad cholesterol.
Ayan. Ang ganda ng mga payo ni Doktora, no? Pero minsan mahirap gawin, lalo na pag mahilig tayo sa mga buffet, sa mga samyup, na doon.
Oo.
Oo, yan.
Babanggitin niyo yung mga prito, kanin.
Mga prito. Eh, yung pangkaraniwang pagkain ng Pilipino eh.
Oo.
Oo nga eh. Well, sabi nga, change in diet and lifestyle, yan ang dapat nating gawin kung gusto po nating humaba ang ating buhay, ano? Pangalagaan natin ang ating kalusugan.
Alright, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon at pagbibigay po sa amin ng kaalaman sa amin patungkol dito sa dyslipidemia. Doktora Ella Santos, muli maraming salamat po sa inyo.
Thanks, Doc.
Thank you.